So ayan guys, bale meron tayo ditong buko. Ayan. So try natin. So hindi siya tumutunog. Ayan o. So wala siya. Bale ito, try ko lang to kung lumbod to. Ayan. So try natin buksan kasi kakain ako ng lumbod. Isa lang na piraso, okay na yan sa ngayong araw. So kasi na ano ako eh, parang para tumamis din yung aking panglasa. Panghimagas ko lang to. So ayan. So try natin na gumawa ng kutsara. So ganito. Ayan, kutsara na yan. So meron siyang damage. May ano, may mancha eh. So mamaya, ayan oh. Tanggal natin yung mancha. Mancha yan ng ano, ng itak. Di, ano yan sa ano, parang dagta yata to eh. Ayan. Tapos ayan, linisan ko na. So try natin na tingnan kung pwede to. Parang matigas ah. Ayan oh. Medyo brown ng konti. Ayan oh. Hindi siya black. So parang sa tingin ko ay pwedeng lumbod to o lokadon. So tigas. Oh. Parang lukadon talaga. Lukadon. So ngayon, so hindi ko sure kung lumbod to eh. Kasi ako, wala kasi ako makita ng ano, yung patalandaan. Ayan, so tsamba ko lang to kung ano to, kung lumbod o hindi. So tsambahin ko lang. Pero isang piraso man lang to. Try ko lang to. Ayan. So dito natin buksan. Wait lang. Parang lupa dun eh. So pwede na yan. Lupa dun yata. Malapit na to sa katotohanan. Ayan. Ang mangyari nito ay matigas. Medyo matigas ah. So check natin.
Yung sabaw, quality. Tamis talaga. Presko. Malamig eh. Malamig kasi ang panahon. Medyo hindi siya ano eh. Tumunog yung ano pag ano eh, kundi eh. Dalawang bagay lang yan, pwedeng lumbod o lukadon. Isa pa. Talandaan. Try ko lang ha. Ay. Totoo nga. Tinusok ko eh. Tigas. Saka yung ano, yung bao niya, yung bao, ito, ano, medyo may black na siya eh. So, ibig sabihin siya, medyo may, ano siya, medyo matigas-tigas ng konti. Pero sa tingin ko, ano, malapit na to sa ano, magtigas na eh. So, magiging light na to. Lapit na sana. Pero, meron pa namang brown brown dyan oh. Kung sa ano, nasa kalagitnaan na to. Ito. Malapit na eh. Mamaya, biyakin natin. Para makita natin yung laman nito. So, dito ko parati nagtatabas. Hindi man dito eh. Sa taas. Dito parati sa may baba. Kasi dyan kasi makita kung dyan maganda magtabas eh. You know? Dito kasi pangit yan eh. Dito kasi mas malo dito, mas madali. Mas ano kasi dito, makapal yung balat compare dito. Mas manipis.
Ngayon, subukan natin hatiin. Sabihin, sa tunog pa lang, tigas. Buka doon. Parang hindi ah. Buka doon to. Tunog pa lang eh. Ayan. Bukayin na natin. Tigas talaga. So, try natin na kunin ang, try natin kunin ng konti. Kung sobrang tigas talaga. Dito sa taas kasi dito na parte malambot. Yan pa nagsimula. Ah, dito. Dito. Ayan. Luka doon. Luka doon talaga. Luka doon talaga to. Pwede gawin ko itong ano. Kukurin ko. Lagay ko sa ano, sa kamuting kahoy, sa balinghoy. Ayan. So, sayang yan, kunin ko yan.